October eight, twenty twenty-three, sa ikalawang araw ng digmaan ng Israel at Hamas ay sinimulan na ng Israel ang kanilang pag-counterattack sa Gaza Strip, kung saan ilan sa mga matataas na mga business buildings ng Gaza ang winasak ng mga Israeli missiles pati na ang ilang mga civilian communities sa lugar. Pero sa araw ding ito ay pumasok na sa border ng Israel ang mga militanteng grupo ng Hamas at nambihag ng mga Israeli citizen sa kanilang mga komunidad at dinala pabalik sa Gaza Strip. Kasabay pa nito ang pag-atake rin ng Hezbollah sa southern Lebanon sa border ng Israel at Lebanon. Ito ang kwento ng digmaan ngayon sa Israel at ang pag-counterattack ng Israeli forces sa Gaza Strip, kung saan inatake naman ng Hezbollah ang northern Israel mula sa Lebanon. Pero ano at sino ba ang Hezbollah at bakit ito nakisawsaw sa digmaan ng Hamas at Israel? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V. October eight, sa ikalawang araw ng digmaan na araw ng linggo, ay tuluyan ng napasok ng Hamas ang malaking syudad ng Ashkelon sa southern Israel, kung saan sinalubong naman kagad ito ng mga Israeli forces, kaya isang madugong bakbakan kaagad ang naganap sa lugar na nagresulta sa pagkamatay ng maraming Israeli civilians na naipit sa labanan. Pero umatras ang Hamas sakay ng isang kotseng kanilang kinuha sa lugar at bumalik sa kanilang border papasok sa Gaza Strip matapos mambihag ng mga Israeli citizens sa syudad. Samantala sa bahaging norte ng Israel, sa kanilang border sa Lebanon, ay nagsimula na ring magpaputok sa kanilang mga guided missiles at artillery ang Hezbollah, partikular sa Israeli-occupied Shebaa Farms, kung saan nag-counterattack naman kaagad ang Israeli forces gamit ang kanilang mga artillery sa posisyon ng Hezbollah sa southern Lebanon, na ayon pa sa mga Israeli ay pinaghahandaan na daw nila ang pag-escalate sa sitwasyon sa lugar dahil alam nilang i-take advantage talaga ito ng Hezbollah. Pero ano at sino ba ang Hezbollah? At bakit ba ito nakikisali sa digmaan ng Israel at Hamas?
Ang Hezbollah ay isang organisasyon sa Lebanon o partidong politikal na siya ring military wing nito na ang ibig sabihin ay ang partido ng Panginoon, kung saan napakaraming sangay nito sa Lebanon tulad ng pagiging parte ng social welfare projects sa Lebanon, mga pagpuprotesta at higit sa lahat ay ang pagiging armadong mga militante kung saan tinuturing ang organisasyong ito ng karamihan sa mga bansa sa mundo, partikular ang U S, bilang mga teroristang grupo sa Lebanon. Walang nakakaalam sa ensaktong petsa o taon kung kailan itinatag ang Hezbollah. Ayon sa mga eksperto na ang Hezbollah daw ay itinatag noong nineteen eighty-five. Pero ayon naman sa ibang mga historiador na noong nineteen eighty-two daw talaga itinatag ang Hezbollah sa kasagsagan ng Civil War sa Lebanon. Pero isa lang ang dahilan kung bakit itinatag ang Hezbollah ng Revolutionary Guard ng Iran sa mga panahong yon ay dahil sa threat ng Israeli invasion sa southern Lebanon. Ang Hezbollah ay suportado ng bansang Iran, ang pinaka-main Shia Muslim protector ng Lebanon, partikular sa bahaging south ng Lebanon kung saan andon ang Shia majority sa lugar. Noong dekada nobenta, naging parte ng politika ang Hezbollah sa Lebanon at naging aktibo sa publiko. Pero kahit ganun pa man ay nanatili pa ring target nito ang Israel dahil kaalyado ng Israel ang U S na mortal na kaaway ng Iran. Kung saan sa paniniwala ng Iran ay napakalaki talaga ng threat ng Israel sa kanila. Habang hindi nawawasak ang bansang Israel ay parang palaging may kutsilyong nakatutok sa kanilang leeg. Kaya sinusuportahan ng Iran ang Hezbollah sa lahat ng kanilang mga pangangailangan, partikular sa pinansyal, kung saan palagi namang hinaharas ng Hezbollah ang mga Israeli sa pamamagitan ng pagpapasabog ng mga rockets sa mga Hudyo, pambibihag at pagpatay sa mga military personnel nito na dahilan sa pagganti ng Israel sa Hezbollah noong nineteen ninety-three at noong nineteen ninety-six ang Operation Grapes of Wrath. Pero hindi pa doon huminto ang Hezbollah dahil palagi kasi itong pinupondohan ng Iran hanggang noong two thousand six ay inatake naman itong muli ang mga sundalong Israeli na nagpapatrol sa border kung saan nagresulta ito sa isang buwan na bakbakan at pag-okupa ng Israel sa southern Lebanon para tapusin ang Hezbollah. Pero matapos ang invasion dahil sa U N ceasefire ay nakasurvive pa rin ang Hezbollah at naging aktibo pa sa politika sa Lebanon. Sa madaling salita, magkaiba ang prinsipyo ng Hezbollah at Hamas, pero iisa lang ang kanilang layunin. Yun ay wasakin ang bansang Israel at palayasin ang mga Hudyo sa rehiyon. Kaya sumali ito sa digmaan ngayon sa Israel.
Ayon pa sa isang commander ng Hezbollah na siyang responsable sa mga pang-aatake sa border ng Israel sa southern Lebanon nitong October eight, na sila daw ay magbibigay sa kanilang full support sa pakikibaka ng kanilang mga kapatid na Hamas sa Gaza Strip at ipatupad ang kanilang layuning wasakin ang mga Hudyo sa Israel para maibalik na sa mga Palestino ang kanilang lupaing inangkin ng mga Hudyo. Samantala sa Gaza Strip ay wala namang tigil ang pag-counterattack ng Israeli forces sa lugar kung saan sa nakaraang gabi ng October seven ay pinaulanan ng mga Hudyo ang Gaza Strip ng kanilang mga missiles kung saan winasak nito ang karamihan sa mga business buildings at mga komunidad o mga residential homes ng mga Palestino sa Gaza na ikinamatay ng mahigit sa tatlong daang sibilyan, kabilang ang dalawampung kabataan at dalawang libo ang sugatan bilang ganti ng Israel sa pang-aatake ng Hamas sa mga Israeli civilians at sinarado ng mga Hudyo ang lahat ng mga kalye sampung kilometro mula sa border nila sa Gaza. Hanggang sa oras na ito ay tuloy-tuloy ang pambobomba ng Israel sa Gaza mula sa Mediterranean Sea gamit ang kanilang Navy habang wala ring tigil ang pagdating ng kanilang mga tangke sa border nila sa Gaza. Na ayon ba sa Israel na ito pa lang daw ang simula ng kanilang paghihigante para parusahan ang Hamas na nagresulta sa pagkamatay ng napakaraming Israeli civilians kasama na ang kanilang mga military personnels na umabot na sa siyam na raan ang bilang ng namatay sa sibilyang Hudyo at mahigit sa isang libo ang sugatan na simula nang sumiklab ang digmaan. Kahit ganun pa man, sa araw ding yun ng linggo ay nagpadala pa rin ng mensahe ang Israeli Prime Minister na si Benjamin Netanyahu sa lahat ng mga sibilyang Palestino na nakatira sa mga villages na malapit sa syudad ng Gaza na kinakailangan daw nilang magsilikas sa kani-kanilang mga bahay sa mas madaling panahon. Sinyales na pinaplano ng Israel na magsasagawa ng land invasion sa Gaza Strip. Kung kailan ito magaganap ay wala pang nakakaalam kundi ang Israeli military lamang. Sa araw ding yon ay nanawagan naman ang Saudi Arabia sa Israel at Hamas na itigil na nila ang bakbakan, pero hanggang doon lang ang sinabi ng Saudi, wala itong sinabing susuportahan nila ang Hamas or Israel or kung anumang practical or literal na tulong ang kanilang maibibigay ay walang sinabi ang Saudi. Di tulad ng dati na palagi itong nag-o-offer ng mediation.
Samantala sa bahaging norte naman ay secure na secure daw ng Israel ang kanilang border ayon sa kanilang militar, at kung talagang papasok man ang Hezbollah sa border ay handang-handa naman daw ang pwersa ng Israel na harapin ito sa labanan, at hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin ang pagpapaulan ng mga missiles ng Israel sa mga hideout ng Hezbollah sa southern Lebanon. Sa ngayon ay naghahanda na ang Israel sa kanilang invasion na gagawin sa Gaza, at kung saan man nila ito gagawin sa lupa ba or sa dagat sila dadaan papasok sa Gaza ay wala pang nakakaalam. Pero isa lang ang sigurado na marami talagang maiipit sa digmaan na ito. Ang nakakalungkot lang ay napakaraming sibilyan at mga kabataan ang madadamay sa digmaang ito. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abbyseth T V para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.